Hello mga DISCOVER Pagpapala, in this video is we will learn how to edit the footer of our documents using only our Android phone. So mga estudyante po dyan na walang laptop na hindi ma-edit yung ating
Edit ang ating footer. Ang una pa natin gagawin ay pumunta dito sa insert at hanapin itong footer na nakalagay dito sa insert sa baba. Scroll down and may makikita kayong footer, header or footer. So ayan na, nakita nyo dyan to footer. So pindutin po natin yung to footer at mapupunta po tayo dito sa footer na side. Then ma-edit na natin itong footer na gusto nating i-edit. So sa akin na case is I want to edit this footer because iba yung nakasulat na competency dito. So pwede mo siyang i-edit. Then once you are already done is pwede mo na po siyang i-click done at masasave na po lahat. Yes po, lahat na po ng lahat po ng input nyo is masasave na po sa lahat ng pages ng documents ninyo. So ganyan lang po kadali. So marami pong mga estudyante na nalilito on how to edit the footer. Kasi yung iba is hindi daw mapindot. So nasa insert lang po yan. Hanapin lang po natin dito sa insert sa baba. Scroll down, may nakalagay pong header at footer. So thank you so much, guys. Thank you for watching. Please do subscribe DISCOVER Pagpapala for more videos. Thank you. Bye bye and God bless.